Sa isang kamakailang post sa kanyang Instagram account, pinabulaanan ni Gabby Concepcion ang mga spekulasyon ng ilang netizens tungkol sa mga naunang videos na kanyang ibinahagi. Matatandaan na may mga netizens na nagbigay ng kanilang mga opinyon at haka-haka hinggil sa mga videos na ipinost ng aktor. Isa sa mga video ay tungkol sa pagpili ng maglakad palayo, na ayon kay Gabby ay minsan ang pinakamainam na desisyon. Ang isa naman ay tungkol sa isang tao na paulit-ulit na gumagawa ng masamang bagay, na nagpapakita na siya ay inaabuso na ang sitwasyon. Details in comment. Sa isang kamakailang post sa kanyang Instagram account, pinabulaanan ni Gabby Concepcion ang mga spekulasyon ng ilang netizens tungkol sa mga naunang videos na kanyang ibinahagi. Matatandaan na may mga netizens na nagbigay ng kanilang mga opinyon at haka-haka hinggil sa mga videos na ipinost ng aktor. Isa sa mga video ay tungkol sa pagpili ng maglakad palayo, na ayon kay Gabby ay minsan ang pinakamainam na desisyon. Ang isa naman ay tungkol sa isang tao na paulit-ulit na gumagawa ng masamang bagay, na nagpapakita na siya ay inaabuso na ang sitwasyon. Details in comment. Sa isang kamakailang post sa kanyang Instagram account, pinabulaanan ni Gabby Concepcion ang mga spekulasyon ng ilang netizens tungkol sa mga naunang videos na kanyang ibinahagi. Matatandaan na may mga netizens na nagbigay ng kanilang mga opinyon at haka-haka hinggil sa mga videos na ipinost ng aktor. Isa sa mga video ay tungkol sa pagpili ng maglakad palayo, na ayon kay Gabby ay minsan ang pinakamainam na desisyon. Ang isa naman ay tungkol sa isang tao na paulit-ulit na gumagawa ng masamang bagay, na nagpapakita na siya ay inaabuso na ang sitwasyon. Details in comment. Sa isang kamakailang post sa kanyang Instagram account, pinabulaanan ni Gabby Concepcion ang mga spekulasyon ng ilang netizens tungkol sa mga naunang videos na kanyang ibinahagi. Matatandaan na may mga netizens na nagbigay ng kanilang mga opinyon at haka-haka hinggil sa mga videos na ipinost ng aktor. Isa sa mga video ay tungkol sa pagpili ng maglakad palayo, na ayon kay Gabby ay minsan ang pinakamainam na desisyon. Ang isa naman ay tungkol sa isang tao na paulit-ulit na gumagawa ng masamang bagay, na nagpapakita na siya ay inaabuso na ang sitwasyon. Details in comment. Sa isang kamakailang post sa kanyang Instagram account, pinabulaanan ni Gabby Concepcion ang mga spekulasyon ng ilang netizens tungkol sa mga naunang videos na kanyang ibinahagi. Matatandaan na may mga netizens na nagbigay ng kanilang mga opinyon at haka-haka hinggil sa mga videos na ipinost ng aktor. Isa sa mga video ay tungkol sa pagpili ng maglakad palayo, na ayon kay Gabby ay minsan ang pinakamainam na desisyon. Ang isa naman ay tungkol sa isang tao na paulit-ulit na gumagawa ng masamang bagay, na nagpapakita na siya ay inaabuso na ang sitwasyon. Details in comment. Sa isang kamakailang post sa kanyang Instagram account, pinabulaanan ni Gabby Concepcion ang mga spekulasyon ng ilang netizens tungkol sa mga naunang videos na kanyang ibinahagi. Matatandaan na may mga netizens na nagbigay ng kanilang mga opinyon at haka-haka hinggil sa mga videos na ipinost ng aktor. Isa sa mga video ay tungkol sa pagpili ng maglakad palayo, na ayon kay Gabby ay minsan ang pinakamainam na desisyon. Ang isa naman ay tungkol sa isang tao na paulit-ulit na gumagawa ng masamang bagay, na nagpapakita na siya ay inaabuso na ang sitwasyon. Details in comment.